Ang ganda rito oh. Ngayon ko lang ito napuntahan. Kaya lang hindi natin alam kung pwede tayong dumaan dito. Tanong natin sa mga na. Boss, pwede dumaan dyan? Ah, close yan? Okay, so ito na po mga kababayan. Tinuloy na rin po natin at ano na po natin yung chance na makapasok dito sa area. So mahaba po ito. Ito yung kabilang side ano, tumawid lang ako dyan sa may round table. Tapos dire-diretso na tayo dito. Pwede naman kasi hanggang alas 6 naman dito. Ganda pala nito. So kapag ka maganda yung sikat ng araw, pwede ka dyan maglatag ng sapin ano, tapos diyan kayo mag upo-upo ng inyong pamilya, mga kaibigan, mamasyal dito sa lugar. Wow, ganda rito. Ay, ito yung ano, Manila Hotel. Yan oh. Okay. Lakad-lakad tayo dito. Dito ang daming ano, ang daming tanim din dito. May mga puno pa ng saging ah. Ayan, so maganda rin po talaga ito pagka na-develop ano into a forest park. Ito mangga oh. Mangga ba yan? Tapos may ano, parang nyug.
Okay. Samantalahin na natin yung pagkakataon na naririto. Ayan oh, yung may kanyon dyan oh. Yan. So pag nandyan tayo sa Intramuros, hanggang dyan tayo, natatanaw natin ito. Kasi nga ay ito dati hindi pa napapasok. So ngayon, siya naman ang natatanaw natin ngayon. Okay. Na-tiyempo lang talaga na ano eh, na umuulan. Ang gaganda ng mga halaman dyan, oh. Mahaba ito. Hanggang dito pa, meron pa sa likuran dito sa may kanan. So next time, balik tayo dito nang maaga-aga saka yung maganda yung panahon. Kanina raw may mga ilan-ilan na rin mga namasyal sa area. Bagamat hindi pa nga daw ganong alam, ay kukunti lamang yung ano, mga namasyal. Ito, ang ganda rin ng area na to. Ayan. Okay. So mahaba ito hanggang doon, papuntang Anda. Anda Circle at tayo babalik na. May kasama kasi tayo. Hinihintay na rin tayo. Okay, balik na tayo. So sa kabila lang Rizal Park na yan. Ito yung ano, yung photo bomber ni Rizal, yung building na yan.
Medyo umano na, tumila na yung ulan. Kaya lang, paggabi na. <laughs> Hanggang alas 6 lang kasi ito eh. Kailangan natin makalabas kasi pagka nagsara na dun sa kabila, panigurado iikot tayo dun paano. Sa may ano na, malapit sa service road o sa may kalsada. Kailangan makalabas na tayo rito. Okay, next time punta tayo dito ng maaga para na maikot natin ang buong buo. Sir, salamat sir.
Yan. Okay, balik na tayo. Yan pala yung Department of Labor. Oh. Yan, yung building na yan. Ganda ng view na yan. Oh. Yung Icon Clock Tower. Pwede kaya lang may oras. Sa next Sunday. Hanggang ano, alas 6 na umaga hanggang alas 6 ng gabi. Balik na tayo. So may mga ano, once again may mga entrance, exit, may mga main gate ano. Pwede rin dito sa Cafe Ruedas. Ay, yung restaurant dyan. Pwede rin dyan dumaan. Once na siguro mag-coffee dyan, magme-merienda, mag-snacks, ay pwede na rin dumiretso dito sa golf course. Manila Bulletin. Ayan o. Okay.
National Museum. Actually, marami ditong mapapasyalan sa Maynila eh. Dito lang sa loob na Intramuros, madami. Andyan yung mga Fort Santiago. At marami pang iba. Ay. <laughs> Yan, dito na tayo sa Cafe Ruedas. Okay, ito na po update natin dito sa golf course, ano ba to? Golf Course Club, ano, Intramuros. Nabubulol-bulol pa tayo. Thanks, sir. Salamat. Okay, salamat and God bless po sa atin lahat.